So, kararating lang namin. Galing kaming church. So, yan, nagpa-park kami dito sa parking lot ng S M Bicutan. So, papasok kami sa loob kasi kakain kami. So, tara guys. Kailan ba ito? Pinapasok ko sa akin.
Wala kang problema. Baka lalo kang magutom. Relax lang, ma'am. Okay, yang malalim po. Ito na.
Sarap.
For compress, ma'am, para hindi po magtuloy-tuloy pa. Thank you, Doc. Okay po.
Pasko na talaga, oh. Kunti ngayon ang nagsha-shopping, ah. Siguro dun sa kabilang building, no? So, yan guys, oh. Pupunta kami ng Pets. Doon kami kakain. Yan, nandiyan si Sweetheart. Pets. Order tayo ng ating makain. Kain tayo. Meron kaming neighbor sa likod. Lord, salamat sa Punta tayo sa Subway kasi bibili tayo ng pasalubong ng anak ko. Pasok tayo sa Subway, ha. Order tayo. Hi. Oo.
Bebang. Pipila tayo dito sa Bebang. Ito na yung number natin. Thank you. Halo-halo. Kahit malamig. Bye, S M. Uwi na kami. Kumain lang kami. Kadadating lang namin sa bahay. So, etong Bebangs ko na binili. So, maganda pala yung Bebangs kasi kahit ang layo na ng biyahe namin, siguro nasa thirty minutes or twenty minutes din. Hanggang ngayon hindi pa rin tunaw. Ito yung maganda sa Bebangs na. Lang tayo, guys.